Top four answers are on the board. Habang ikaw ay naglalakad, bigla may sumutsot sa'yo. Psst, anong gagawin mo? N.
Run as fast as you can.
Tatakbo!
<laughs>
Tatakbo, sabi ni N. David?
Sasampalin ko.
Sasampalin mo. <laughs> Sasampalin. Wapak! Okay. Sabi ni David, sasampalin daw niya yung sumitsit sa kanya. Survey says, wala. N, pass or play?
We're gonna play. We're gonna play. We're gonna play for sure.
Alright, play. David, balik tayo. Let's go. Final round. Naglalakad ka. May sumutsot sa'yo. Anong gagawin mo, Dilaw?
Siyempre lilingon ako. Sinutsot ako eh.
<laughs> Siyempre, di ba?
Gaganon ako.
Survey says, yun. Leon, pag may sumutsot sa'yo sa daan, anong gagawin mo? Mental block. <laughs> Mental block. <laughs> Wala, wala, wala. V, eto, naglalakad ka sa daan, tapos bigla may sumutsot sa'yo. Anong gagawin mo?
Magpapakyut.
Paano ba magpakit sa sumusutsot? Naka, kagatlabi pala, kagatlabi. Magpapakit daw. Survey says, oy, delikado to, Lola Amour, ha? Pwede kayo mag-steal. Stand by, isip na kayo. N, kailangan mong kunin to. Lalakad ka, bigla may sumutsot sa'yo. Ano gagawin mo?
Okay, instead of running, walk faster.
Walk faster. Survey says, uy! Meron! <laughs> One more to go! Isa na lang hinahanap natin. Okay? Eto, naglalakad ka. Tapos bigla may sumutsot sa'yo. Ano gagawin mo?
Hindi ko papansinin, dead ma lang.
Dead ma lang! Nandiyan na, naku, nandun na! Dead ma lang, diretso na! Wala. Guys, if you get this, automatically panalo kayo. David.
Ah, tatanungin ko. Ah, ano yun? As in,
Ah, ano yun? Ah, uh, yes, di ba? Ano yun? Ano yun?
yes, ganun, ganun.
Zoe.
Sisigawan ko.
Sisigawan mo. Raymond, ano kaya?
Tatanungin na lang din, wala na akong maisip.
Tatanungin mo na, Pio. Um, naglalakad ka. Di ba? Tapos bigla may sumutsot sa'yo. Ano gagawin mo?
Yun, sasagutin na tatanungin ko bakit. Ayan yan. So, that, yun.
<laughs> For the win. Nandito kaya yung uh, tatanungin, sasagutin, bakit? Survey, pakita mo ha. Wala! <laughs> Okay, everybody. Number four, basahin natin. Simple lang to. Ay! Susut-sulit. <laughs> Anyway, ang ating score, Dilaw, three hundred sixty-four points. Lola Amour, one hundred forty-seven points.